Donald Trump nagsalita na tungkol sa pag-aresto kay dating Pangulong Duterte? Kung totoo ito, what's the f***? Dalawang Facebook post ang naglalaman ng litrato at mensahe umano ni US President Donald Trump sa pagkakaresto kay dating Pangulong Duterte. Ang una, mukhang galing sa Washington Post, habang ang isa naman galing daw sa BBC News. Ang dalawang post ay naglalaman umano ng babala ni Trump sa mga umaresto sa dating Pangulo at magpapataw pa raw siya ng 50% tariffs sa Pilipinas at kakausapin pa si Chinese President Xi Jinping tungkol dito. Totoo ba ito? Fake news po o hindi totoo ang balita? What's the fact? Base sa D8TV News Research, wala pang opisyal na statement si Trump o ang US government agency tungkol sa pagkakaaresto kay Duterte at hindi rin ito nanggaling sa kahit na anong credible news sources. Bakit natin to pina-fact check? Dahil umabot na sa 20,000 shares ang post na nagdudulot ngayon ng kalituhan sa ating mga netizen. Para maging matalinong Pinoy netizen, think before you click. Tutok lang sa official D8TV News social media pages para makaiwas sa fake news. Ako po si Benji Durango. What's the fact?